Everyone, this is Runner Rocky and great to be back with Larkin. Ayun, Larkin, ngayon mas nakilala ka na and yeah, ang dami na nagse-search sa'yo, tapos ang dami na ring mga, ayan, marami ka rin yung mga fans.
Mm. Hmm. Oo.
So ito, ano pa yung mga project na aabangan sa'yo sa GMA?
<chuckles>
Kasi una kitang napanood, di ba, sa ano, Lovers and ano nga ba?
Lovers and Liars, oo.
Lovers and Liars. Tapos parang meron pa yata kayong Regal Studio ba yun?
Oo, with Dustin and
Oo, tama, kina Dad. So ngayon, ikaw, ano pang mga aabangan sa'yo?
Mapapanood niyo po ako ngayon sa Sang'gre, Encantadia. Showing na po siya.
Ayun, anong role mo?
Ako si Hedrick.
Hmm.
Di ako pwede magsalita masyado kung ano gagawin ko, pero andun ako.
Oo, pero nandun ka sa Encantadia.
Oo, yeah.
Siguro ano na lang, ano yung preparation mo while doing the Sang'gre and ano yung mga naging working relationship mo sa mga previous Sang'gre tsaka sa mga bagong Sang'gre ngayon?
Preparation-wise, sobrang hirap.
Mm.
Kasi bago ako mag-start mag-taping, ang payat ko nun eh.
Mm.
Wala pa ako masyadong ano.
Oh, ngayon nagpalaman ka talaga.
Tas, yeah, kailangan talaga. Kailangan ko ma-build yung muscle para sa role kasi nga ano.
Oo. Mm.
So, gladiator yung role ko rin eh. So, kailangan batak, ganyan.
Hmm.
So, nag-ready ako doon. Speaking wise, yung language sobrang lalim, di ba?
Oo.
So, na-challenge din ako ron. Pero nag-prepare talaga ako physically, mentally, sa acting workshops, ganyan.
Mm. Mm.
And yun sa relationships ko with my co-actors, sobrang saya lang.
Mm.
Actually, di ka ma-OP eh. Kahit yung iba na first time ko lang ma-meet, wala, parang close lang.
Mm.
Sobrang saya.
Siguro ano natutunan mo sa kanila, sa mga co-actors mo and kanino particular?
Ako sa lahat muna, natutunan ko talaga how to be professional.
Mm.
Ano, kasi si Direk Mark, actually Direk Mark muna eh.
Oo.
Sobrang precise kasi si Direk Mark.
Direk Mark na.
Sobrang strict in a good way.
Mm. Mm.
Kaya macha-challenge ka talaga. Na-inspire ako sa actors doon kasi bigay talaga sila.
Mm.
Kasi kahit pagod ka na, yung preparation mo kailangan on point, kailangan bigay lahat.
Yes. Mm.
So na-inspire ako ron. Lalo na kay Kelvin.
Ayun, kay Kelvin.
Yan, kay Kelvin.
Isusunod ko yung kay Kelvin na tanong. So, si Kelvin nagte-trending, di ba? Parang yan, yung pinapakita niya yung abs niya. Tapos, may mga memes pa na ginawa na didiligan daw kayo ni Adamus.
Talaga?
<laughs> Pero kung nababasa mo yun, siya yung nagte-trending sa kanilang apat eh.
<laughs> Oh my God.
So, anong comment mo doon? And ikaw ba, may mga ganon ka ba in the future pag nilabas na yung character mo sa Sang'gre?
Ako, no comment naman ako.
<chuckles>
Kasi, yung fans naman eh, kung saan sila masaya, doon yung ginagawa eh.
Oo.
Pero, in the future, yung mga BL, ganyan.
Ayan, BL pala.
Let's see. Kasi ngayon, di pa ako open sa ganun.
Mm.
Let's see in the future. Kasi ngayon nakafocus ako sa action, sa kontrabida roles, ganyan.
Mm.
Mas nandun muna ako. Pero tignan natin kung mangyayari siya.
And working again siguro kina David, kina Dustin, if given a chance ba, ano pang mga character ang gusto mong gampanan niya?
Syempre, ibang character sa Encantadia or ibang show?
Yeah. Siguro ibang show.
Ibang show muna?
Ako gusto ko talaga action eh. So kahit mga ano, baril-barilan, yung ganyan.
Mm. Yung kontrabida, 'di ba? Parang nakita namin kontrabida.
Oo, gano'n. Masaya, masaya. Basta action.
Oo. Sa ito pala sa Sang'gre, ano ka ba dito? Kontrabida or ano, hindi pa pala sabihin?
Ay, hindi. Kaibigan ko si Adamus, si Hedrick.
Ah, okey. So may ano ka din
Ay, Hedrick. Si ano, si Kelvin.
Oo, so may ano ka rin pala dito, parang mga special power ka rin dito?
Wala, wala. Ano lang ako talaga, gladiator, yung parang sundalo, parang gano'n.
Mm. Mm, parang soldier.
Oo. Na skilled. Ayun.
And if given a chance na din, sino pang gusto mo makasama o makatambal mo in the upcoming projects mo?
Oh, si Kuya Dingdong, tsaka si Ate Marian.
Oo.
Sila talaga yung idol ko sa showbiz. And si Kuya Alden din, kung nagkataon.
Si Alden, 'di ba?
Siyempre, it's an honor eh.
Mm.
Tsaka si Ate Kathryn.
Ayan si Kathryn, 'di ba? Daming gusto kay Kathryn, eh.
<laughs> Ayan, ayan.
Sana magkaroon kayo ng work together din.
Sana, sana, sana.
So ayan siguro, thank you Larkin and great to see you.
Ayan. Thank you, thank you.
Thank you.